Hi guys, this is VeenzG at welcome sa episode two ng aking cooking show. For today's video, gagawa tayo ng binagoongan at syempre gagamitin natin, ano ba ba, kung di ang bagoong alamang ni VeeWise. Ngayon, ang kailangan natin ay baboy, mantika, sibuyas, bawang, paminta, siling green, and of course, ang bagoong alamang ni VeeWise. At syempre, for today's video, mild lang muna ang gagamitin natin, no? Huwag muna hot, baka kasi di natin kayanin. Ilagay natin ang mantika sa kawali and after that, gisahin natin ang mga dapat gisahin. Sibuyas muna guys, bago natin ilagay ang bawang. And after that, kapag ka nahalo nyo na yan ng mabuti, make sure na ilalagay nyo dito yung inyong baboy para masaute. Wow, saute! Very English term, no? Halu-haluin natin yan hanggang sa lumabas ang mantika ng baboy. Ang pinaka-tekniko dito para mag-render. Wow! Sa video ko lang naririnig yung render eh. All you have to do is to add some water onto it. Hintayin yung kumulo. Depende na yan sa inyo kung malambot na yung baboy. Tapos gisahin nyo ulit, lagyan nyo ulit ng tubig. Medyo nakakangalay lang to guys, pero tiis-tiis lang. If you want to make sure na napakasarap ng binagoongan nyo, all you have to do is to make sure na napakalambot ng baboy dito sa binagoongan. Ayan, no, gisa-gisa muna, no? After nyo gisa-gisahin yan, ilagyan na natin ng isang kutsarang bagoong ni VeeWise. Yan, no? Punong-puno nga yung kutsara eh. Halu-haluin, gisa-gisahin, tapos niyan lagyan ng tubig. At kapag nilagyan mo ulit ng tubig yan para lumambot, syempre yung siling green naman. At yung siling green natin dito ang magpapaanghang or magpapa-enhance ng flavor nitong ating binagoongan. Habang hinihintay natin siyang kumulo at mangunti yung tubig, depende yan sa trip nyo. Kung gusto nyo ng masabaw, actually, pwede na yung ganyan. No? Ayun, no, napakasarap, kumukulo-kulo pa nga. No? Pero if ever na gusto nyo na medyo dry siya or medyo less saucy, pwede nyong uh, i-saute ng konti. Mukha nga lang siyang uh, dinuguan, pero binagoongan yan. Pero kapag ka mas less yung sabaw, that means mas malasa siya. At ilipat na natin siya ngayon dito sa ating lalagyan. Habang nila sinasali natin yung ating uh, binagoongan, kitang-kita nyo naman, no? Kompleto na natin yung hot bagoong ni VeeWise, may mild pa. Pero feeling ko kung uh, binagoongan at medyo malasa ang gusto nyo sa binagoongan, probably ang sasuggest ko sa inyo, ang gamitin nyong bagoong alamang is yung maanghang na, yung hot flavor nila. One of the best bagoong alamang ever. Kahit saan nyo siya pwedeng ilagay, ihalo. Magsaing muna tayo ng kanin. Siyempre, nakakabitin naman kung papapakin lang natin yung ating uh, bagoong alamang, no? Habang hinihintay natin yung kanin, enjoy!
Since luto na yung ating kanin, pwede na natin kainin yung ating binagoongan. So let me grab a couple of meat. Look at that. Ayan guys, oh. Close up. Ito pa rin camera. Close up. Yan, hindi lang nagfo-focus pero binagoongan yan. Napakalambot ng baboy. The best. Tapos yung alat ng bagoong, sakto siya. Hindi siya yung maalat talaga. Ang sarap ng binagoongan, promise. Hmm? Umusok-usok pa yung bigas, yung kanin. Bagong luto and you're eating bag binagoongan. Hmm. Best meals ever. Yan siya guys, oh. Ooh. Binagoongan na malambot-lambot. Tapos samahan mo pa ng kanin, no? One of the best meals ever made. At made even better thanks to VeeWise Bagoong Alamang. Kahit nga sarsa ng binagoongan, solid eh. Pwede mo nang ulamin kasi sobrang linamnam niya eh. Imagine mo ah, naggisa ka ng sibuyas, naggisa ka ng bawang, tapos naggisa ka ng baboy, nag-contemplate yung lasa niya eh. Doon sa bagoong, kahit to the point na yun na lang yung ulamin mo, pwedeng pwede siya. Pasensya na guys kung di nyo ako makausap kasi sobrang sarap eh. The best! Ang sarap! Simot sarap oh. Hindi kaya ng ito lang eh, ng isang cup ng isang bowl ng kanin lang ang kakainin natin kapag ka ito yung ulam mo eh. I should have cooked more. Probably tatlong gatang ng rice cooker. I'm trying to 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 lessen yung yung carbohydrates ko, pero kapag ganito kasarap yung ulam mo, talagang mapapa isang rice ka pa, hahanap-hanapin mo pa. So in my case, siguro disiplina na lang. Okay, tama na yon. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay and I hope you guys learned something dito sa quick video ko in regards to cooking binagoongan gamit ng VeeWise Bagoong. And if you enjoyed this video, feel free to, to like, share. Pakalat nyo yung mabuting balita. Tapos, kung gusto nyo mag-avail ng VeeWise Bagoong, well, available to sa Shopee nila or tumutok lang kayo sa VeeWise Sari Sari Store Facebook page para makita kung may stock ba sila ng uh, bagoong alamang. Kasi ang bali-balita, palaging sold out, palaging nauubusan ng VeeWise Bagoong kasi no doubt, nakita nyo naman, sobrang sarap kasi nito. And at the same time, talagang people are looking for more. Ang nangyayari, nagkakaubusan ng stock, no? So, baka mag-restock sila. And uh, Kung magre-restock man sila at sa pag-upload ko ng video na to ay may stock sila, huwag nyo nang palagpasin ang pagkakataon na bumili ng VeeWise Bagoong sa VeeWise Sari Sari Store. Ito na naman si VeenzG, ang self-proclaimed social media influencer, endorser ng VeeWise Bagoong. At uh, abangan natin ang mga susunod na putahe na pwede natin lutuin dito sa ating cooking show. Peace out. Hanggang sa susunod na tanghalian. Alright, bye.